Ninyo na hindi makakadalo ang aking magulang ngayon upang pangasiwaan ang pamamangkaw.
Walang anuman yun. Ang mahalaga ay mapagkasunduan natin ang bugay na iyong ibibigay. Kapalit ng pag-iisang dibdib ninyo ng aking pamangkin.
Nais ihandog ng aking magulang ang 3 baol ng bulawan at 5 uripon bilang bugay.
Yun lamang? Ang inyong angkan ay kilala sa pagiging mariwasa. Kung kaya't nababatid kong madadagdagan mo ang bugay na iyong ibibigay.
Sapat na ang bugay na inilahad ni Abrahm Dadamantal. Huwag nating tularan ang pagkaganid ni Hara Lamitan. Isa pa, ibig ko nang matapos ang pamamangkaw na ito, pagkat nais ko nang maganap agad ang pakikipag-isang dibdib sa iyo. Mamaya.
Ikaw ang masusunod, mahal ko.
Binabati ko kayo, Abrahm, Marikit. Asahan ninyo na dadalo ako sa inyong pag-iisang dibdib upang sumaksi.
Daghang salamat, Bagani.
Tunay ako naiinggit sa inyo ni Abrahm, Marikit. Kayo ay mag-iisang dibdib. Hindi tulad naman ni Amaya na lalo pang nagkalayungan.
Wala kang dapat ikainggit sa amin, Bagani. Dahil hindi naman tiyak kung ang magiging buhay ko sa piling ni Abrahm ay magiging masaya, pagkat hindi ko naman siya tinatangi.
Kung gayon, bakit ka makikipag-isang dibdib sa kanya?
Pagkat yun lamang ang paraan upang ako'y magkaroon ng katayuan at kapangyarihan na magagamit ko sa paghihiganti kay Hara Lamitan.
Hindi man ako sangayon sa iyong paraan, ngunit nauunawaan kita.
Sapat na ang iyong pangunawa, Bagani. Ngunit may isa lamang akong kahilingan. Umaasa ako na ako iyong mapagbibigyan.
Ano yun?
Ibig kong handugan mo kami ni Abrahm ng isa sa iyong mga tauhan. Yaong nakakabatid ng kinaroroonan ni Amaya. Balak ko siyang isama sa aming paglisan ni Abrahm. At siya ang gagamitin ko upang makipagtalastasan sa iyo, pati na rin kay Amaya.
Kung gayon, pipili ako ng tauhan na ihahandog ko sa inyong pag-iisang dibdib ni Abrahm.
Salamat, Bagani.